Hello, mga kainday! Okay, samahan niyo po ako. Pupuntahan po natin yung bahay namin dati. Let's go!
Lalakarin na lang po natin, mga kainday, kasi malapit lang po dito yung pupuntahan po nating luma naming bahay. Last year pala, kinukuha ko yung magulang ko sa Bohol. Kaya dito namin pinatira dati. Kasi dito pa kami nag-stay, di ba? And memorable po sa kanila to, mga mother ko. Ayan. Pasok na po tayo dito. Maraming kwarto dito, mga kainday. Hanggang third floor po ito. Buti nga po na nandito kami na-assign sa baba. Hindi masyadong napapagod umakyat.
Ayan, ito yung dati naming bahay.
Room. Ayan. Dati po kasi makalat to hanggang dito sa sala. May mga gamit. Tapos inaayos lang po ni Mister kasi makalat nga po. Tinatambak doon sa kwarto ng ate sa taas. Ay, nagugulat ako, ang dami palang mga gamit dito. Gamit ni Grace to, kapatid ni Mister. Ayan, may oven. Tapos, ang dami pa rin kaming gamit dito, mga kainday, mga damit, hindi pa rin namin naubos paghahakot. Kaya nga po ako pumunta dito kasi kukunin ko yung frame para sa picture sa anak ko. Hindi pala pwede na kasi sira-sira na. Kaya sabi ni Mister, bibili na daw po ako bukas sa bayan kasi marami doon, mura lang. Kaya namimiss ko yung bahay namin dati. Ayan, pinaglagyan ng aircon, tinanggal na rin po. Kasi masisira po yung aircon ata pag ano, hindi ginagamit. Ayun, tinatambakan na lang po ng bike ng anak ko. Ayan, pag mag-aaway daw kami ni Mister, dito siya matutulog. <laughs> Dito siya matutulog. Para gusto niya magpag-isa. Ayan, sarap-sarap buhay. Duyan-duyan na lang. Maliit na space lang po ito, mga kainday. Hindi pwedeng maraming gamit kasi itong bahay na to, pabahay ni Mayor. And then, di ba, sa daming nakatira, siyempre maliit, maliit lang po na pwesto. Kaya hindi kailangan ng maraming gamit kasi hindi nga kasya. Ayan, kinakalkal ko nga yung mga plastic-plastic. Yung pala, ang daming damit na kulay dilaw. Sabi ko, "Saan to galing?" Hindi ko naman kasi alam din ng sila lang kasi naghahakot-hakot dito, guys. Ayan, mga gamit din namin, mga kalat-kalat. Kasi hindi ko na nga naasikaso. Nang dahil din sa, di ba, busy ako sa pananahi. Sa business ko, ayan.
Kaya hindi ko na naasikaso yung bahay. Dati namin CCTV, kaya sabi ko pwede ba itong gamitin doon sa kabila kasi di ba may tindahan kami sa kabila. Hindi na rin pala pwede kasi wala nang memory. Kailangan sa CCTV mayroong memory para magre-record. Ayan, nakikita ko yung libro ng anak ko, grade 5. Ayan, dadalhin ko sa kabila para magagamit niya. Sarap kaya dito tumira mga kainday kasi medyo tahimik, tas malamig din kasi nasa ibaba kami, di ba? Mataas kasi yung building kaya hindi siya masyadong mainit. Tahimik din, kaso lang pag mayroong mag-aaway, nako, lahat magigising. Ang dami pa akong mga damit dito mga kainday na maliliit na hindi na maisuot sa mga anak ko. Kaya yung pag umuwi ako sa province namin, ayun, dinadala ko doon. Pinamigay ko na lang doon kung sino yung mga walang damit. Tapos yung mga ibang mga damit na iba pang mga maliliit, sobrang dami kasi. Kaya pinamigay ko na dito sa kapitbahay namin. Siguro mga 2 sako yun, pati mga kumot, madami, mga kurtina. Kaya sila, yun, nakikuha din sa mga pinamigay ko. Tapos, nakita ko tong massage na binibili ko doon. Matagal na po ito. Pero gumagana pa rin siya. Sabi ko, i-testing ko sana. Eh, kaso wala pala kaming kuryente dito. Hindi ko muna binayaran kasi wala naman ding nakatira.
Kaya pagka ikaw dadalaw ka ng kulungan, huwag kang magdidilaw.
Bakit?
Hindi ko papalabas siya, akala takas ka.
Ayun. Pwede ko lang
Hindi diyan ka na matulog?
Huh?
Oh, uwi na ako.